Nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Bert two T V sa Hungary. Ito nga ulit si Bert Danila. Hello, hello, kumusta kayo? So yun nga mga idol, tamang linis ako gawa ng ako ay nakasabatsyag. Ang sabatsyag po, ibig sabihin is freedom leave dito sa Hungary. Yay! Yun po, bali, kagaling ko lang mag-grocery kanina. Kaya ang gagawin ko is tamang linis na lang ngayon. Yun, nagkakagaling ko lang sa loob. Naglinis na ako dun ng mga abubot. Kwarto, unahin ko muna kwarto, palabas, C R, bathroom, toilet, tapos hallway. Kasi mga kasama natin, pumasok po sila, bali panggabi sila mga idol. Tapos ako naman is nakalib po. Yun, bali tamang linis lang at grocery kanina. So yun nga mga idol, uh, yung sinasabi kong sabatsyag, para sa mapaparating ng mga idol dyan, magkakaroon din po kayo yun. Bali yung sinasabing freedom leave na po yun mga idol is, uh, depende po yun sa edad nyo. Halimbawa, kung kayo ay edad na ay sabi natin thirty plus, bali ang magiging pinaka sab-, sabatsyag or freedom leave nyo is may get twenty po. O twenty-two, twenty-five, parang something ganun. Tapos kung kayo ay mga twenty-five pababa, o twenty-one pataas, sig-, siguro may twenty na freedom leave po kayo. Pero kada taon naman po mga idol is tumataas naman po yung sinasabi natin na freedom leave na yan. Bali, habang <laughs> nadagdagan ng iyong edad, ay nadagdagan din yung iyong leave. So, maliban dun mga idol, bali, yun nga, may mga batch one na po mga idol na paparating dito sa Hungary. Yes po. Sila po is under ni Master Good, under din po sila ni Perido International. I, I mean, employer po nila is si Master Good. Under po sila ng agency na Perido International. So, maging aware po tayo mga idol. Ah, legit check lang po lagi tayo yung may four hundred thousand plus po na followers po. Yun po yun ang original na Perido International. Kasi po marami na pong gumagaya, kaya ingat-ingat po tayo. Marami pong mga scammer mga idol. Yun lang masabi ko. So yun nga, balik po tayo doon sa may batch one na po. Bali mga idol, ang bilis ng proseso nila. October, nag-apply. Ngayon November, medical. Tapos next week, mga idol, next week na. Visa na sila, visa appearance na, naku po. Napakabilis naman ng proseso nila mga idol. Sa mga ano mga idol dyan, bali ang processing po ng visa po nila is seventy days po mga idol. Sa immigration po, yes po mga idol. Kasi direct po kasi, kasi sila. Bali po si mismo, mismong si Employer at si agency is dinirect po nila. Kaya medyo matagal, seventy days po mga idol, maghintay kayo. Maliban pa po sa seventy days na yan, maghintay pa rin po kayo ng ibang buwan pa po. Yes po. Kung naka-release ba or kung nasaan man napunta yung visa papers nyo. So yun nga mga idol, yung mga magbibisa na yan, saglit lang yun mga idol. Bali, ang tansya ko, mga siguro mga January or February mga idol, nandito na kayo sa Hungary. Or papalarin, February yan, for sure na mga idol yan. So, relax lang kayo, tiwala lang tayo sa mga proseso mga idol. Kasi ako, ako idol, nag-apply ako dati ah, February twenty twenty-two. Yes po. Bali, nagpasa ako, through online lang kasi. Nag-apply ako ng December, tapos kinontak ako ni, pero sa, sa ano ako, sa work, work abroad ako kasi doon ako nagpasa sa work abroad dot, dot, dot P H. Tapos tik, tik, kinontak ako ni Perido International po, tinawagan ako mga January yon. Tapos pagkatapos ng inter-, interview mga idol, tap, mga katapusan ng January yun, tapos pa, pa February na yun. Ano na ako yun idol, medical, pagka medical pack. Tapos yun, February, February, March, April, May. May po yun yung poultry, tawag ito, poultry seminar po. Obligado po lahat under ng Master Good po. Lahat po ng mga idol natin dyan, pupunta, um, atin po kayo ngayon online. Either pupunta kayo sa Los Baños, katulad ng kila Idol Zion dati. Kasi hindi pa naman pandemic yun, pero ako yung pandemic, online lang pong ginawa namin. Sa Los, U P Los Baños po yun, about sa poultry processing din po yun. Poultry seminar po yun, all about sa manok yun mga idol, related yun. Farm, sa mga proseso, hanggang sa factory mga idol. Yun nga. Tapos iba't ibang size ng mga manok, yung ibang pagkakaalala ko. Tapos maliban doon sa seminar na yun, yun, two days yun mga idol ha, two days. Pagkatapos nun, yung nangyari sa akin, ah, June, July, May yun, May, June, July, August naman, yun naman ang aking, ah, visa appearance. Diyan po, bali, yung visa appearance niyo mga idol, ang mangyayari yan, dyan na kay Perido pupunta. Kasi sa amin, ibang proseso nangyari. Bali, kami po ay nagpunta pa po kami sa eh, ah, Hungarian Embassy po dyan sa B G C po. Yes po, dyan po sa Taguig. Bali kami, nag, nag-walk-in kami doon. Pero may appointment, may, may appointment po bago kayo pupunta doon mga idol. Sabihan naman po kayo ng agency. Ganun. Bali, per group po. Kami, lima katao lang yun kada group po. Kasi gawa ng pandemic din mga panahon na yun. Eh, eh, iwas, tamang iwas lang tayo sa mga, alam niyo na, COVID, COVID. Yun. Pero kayo mga idol, yung mga kasi mga, mga bagong dating, ang nangyari, bali ta, ang kwento nila sa akin, bali, dyan na lang po kayo mag-ano sa Perido International ba, para hindi na po kayo may, mahirapan. Yes po. Ganun po yung proseso na ginawa nila. Pagkatapos ng Sa akin ng visa appearance, hintay August, September, October, November, Pidos. Pidos, November Pidos mga idol. Pagka Pidos, tapos noon, first week lang din November, may mga ibang idol na tayo nakaalis. Sila na yung mga ano doon, naunang batch. Tapos kami naman, December na. Yan, December seven, yun nga aking tentative flight mga idol. Yun. Hello Hungary, bye-bye Philippines na po. At nandito na tayo, taga-map sa Hungary. <laughs> Yung nga mga idol, yung aking proseso, tagal-tagal din po yun kahit papaano. Pero kayong mga idol dyan na ano, mapapalad kayo, mapalad kayo. Maghintay lang kayo, tamang six or seven months. Enjoyin nyo yung Pilipinas mga idol, promise. Maniwala kayo sa akin. Enjoyin nyo yung Pilipinas mga idol hanggat maaari. Imahal nyo sa buhay. Enjoyin nyo yan. Kasi yung mga ibang idol natin dito, yung mga magulang nila, nanay, tatay, hindi nila na ano, hindi sila makauwi. Gawa ng mga hindi inaasahang bagay, sumakabilang buhay na po sila, yung ibang mga pamilya ng mga idol natin. Yung iba naman dito, yung mga asawa nila, ganun-ganun. Mga malulungkot na pangyayari. Bilang isang O F W mga idol, na po, na, napakahirap mga idol. Ang daming mga sitwasyon na nakakalungkot na nangyari na hindi naman dapat talaga dapat mangyari. Ang kalaban nyo talaga dito stress. Kaya hanggat maaari, enjoyin nyo yun sa Pilipinas mga idol. Enjoyin nyo. Enjoyin nyo sila. Ganun lang. Huwag kayo excited dito sa Hungary kasi once nandito kayo, ma-homesick at ma-homesick kayo mga idol. Yan ang tandaan nyo. Tandaan nyo yun mga idol. Yun, yun, yun yung naramdaman ko rin. <laughs> Promise, maniwala kayo mga idol. So yun nga, mamaya bago tayo mag-iyakan mga idol, enjoyin nyo ang Pilipinas. At paalala ulit sa mga <laughs> idol natin, tapusin ang kontrata. Kung ayaw nyo na, mag-resign. Kung di naman, o recontract. Unlimited, mga idol. Huwag kayo maniniwala dyan yung one year, one year lang. Tayo po direct. Hindi po tayo guest worker mga idol. At tayo ay may, tal may talakay na ako dyan. Panoorin nyo yung nakarang video ko na yun. Yun, yun. Basta, ano tayo, iba yung permit natin mga idol. So kung ayaw nyo na, mag-resign kayo. Kung gusto nyo, ano lang, tawag ito. Tuloy-tuloy lang mga idol. Two years ng two years ng two years hanggang manawa ka. Ganun lang. So yun nga mga idol. Finish contract. Yan lang. Yun, huwag kayo tatalon. Yan, dami mga kukulit na nagtalunan itong mga nakarang mga ibang grupo, ibang batch. So hanggang dito lang ulit. Berto T V sa Hungary. At ako ay magmamapa ulit mga idol. Tuyo na yung pinapag ko doon. Oh. So yun nga. Shoutout sa mga tropa natin dyan sa Master Good, Main Factory at sa mga taga-Pet Mihasa. Shoutout sa inyo mga idol. Ingat palagi. Hello Kisbata, hello Kekshe, sa Bolsbaka, Nyarkaras, at Pet Mihasa. Ay, ay, Gilihasa pala. Uhu, bye-bye.